Uncle, may sasabihin sana ako sa'yo.
Oh. Ano yun?
Kasi, di ba, matagal na ako nakatira sa'yo, dyan, di ba?
Okay.
Eh, parang gusto ko nang magsarili. Magbukod.
Ba, okay yan. Suportahan kita dyan.
Talaga?
Oo!
Ay!
A few minutes later.
Okay yun.
Okay to. Ito na to. Ayan.
Oh, bakit nilabas mo yung mga gamit ko?
Ayan! Makakapagsarili na ako. Pwede na ako magbukod. Thank you, Uncle, ah. Sige, layas ka na. Dalhin mo na to. O, pati si Kuya, dalhin mo na. Salamat, ah. Salamat na rin sa kama tsaka sa rep.
Pati ako.
TV. Ah, salamat. Bye-bye. Makakapagsarili na ako.